Advocacy natin tumulong dito. Ito kasi yung boses ng bayan. Ito po, hindi lang po ito uh, particular para sa mga problema ng apps, kundi susolusyonan po natin, itatry ko po ang lahat para matulungan po lahat ng klaseng problema dito sa Pilipinas. Uh, gusto po natin makatulong. Ito po yung show natin, show ng bayan. At uh, syempre, nandito po uh, kasama ko ang uh, lawyer ko din, lawyer po ng bayan, lawyer ng Boses ng Bayan, Attorney Ace. Attorney Ace, uh, nandito ka naman kanina.
Okay.
Uh, grabe yung ano, na parang na ano ako sa problema na wala man lang uh, tulong, wala man lang uma-action, parang na, na ano ko, naawa ako sa mga riders eh. Anong ba yung mga uh, legal aspect na pwede nating uh, mai-share kahit information sa mga taong nanonood ngayon, Attorney Ace?
Una, bago ako dumako sa legal aspect, ako'y, ano rin, uh, yung puso ko nahahabag nung narinig ko yung kwento mo. Bakit ko nasabi yan? Kasi unang-una, yung trabaho nyo ay delikado. Di ba? Tapos, tinanggalan pa kayo ng base fare. Eh, yung base fare na yan, minsan, dyan na nga lang tayo kumikita ng malaki. Bakit ko nasabi yan, di ba? Kasi maganda nga, magbubuk na magbubuk, patak ng patak yung base fare. Di ba? So, mas sinisipag ngayon yung mga riders. Ngayon, yun yung pinakapangunahing source na kung saan kayo makakaipon, natanggal pa. Kaya ngayon, syempre, ang tendency, yung mga riders, napupuwersang sumagad dose, katorse hanggang sixteen na oras bumiyahe. Tama? Para lang maabot natin yung pangangailangan ng pamilya. Tapos, meron ka pang dalawang anak. Ngayon, nabanggit dito ngayon, ito yung legal aspect na sinasabi niya kanina, sabi rin daw ng Lalamove, eh kayo ay considered independent contractor. Totoo yung sinasabi mo. Bakit ko sinasabi, hindi siya sakop ng labor code? Kasi hindi kayo maituturing na empleyado. Yun ang konsepto nun eh, ng independent contractor. Hindi ka empleyado. Pero, hindi nangangahulugan na wala nang pwedeng mag-regulate. Andito ngayon ang tinatawag nating L T F R B, Land Transportation and Franchising Regulatory Board.
Ibig sabihin, attorney, kung hindi sila considered as a normal employee, wala silang benefits.
Yes. Oo.
Ay, hindi pa pwede yan.
Independent contractor.
Kung ako masusunod, kung ako masusunod, hindi ko papayagan yung mga apps na yan na hindi gawing uh, regular employee ang trato sa mga sa kanila. Hindi ako papayag dyan.
Dagdagan natin. Kung hindi man magiging regular employee, dagdagan na lang yung benepisyo.
Tama, dapat may benepisyo.
Di ba?
Lalo na yung uh, ano, pag may nadisgrasya, di ba?
Kaya nga. Kasi sabi rito, ang, ang mga private company, kagaya nitong pinagtatalakay natin, hindi required kasi magbigay ng hazard pay.
Insurance.
Hindi required ha, pero yung trabaho nyo ay delikado, tama? Yun na lang ha, hilingin natin.
Hindi ako papayag, hindi ako papayag. Bakit ganyan yung batas? Ibig sabihin, walang nagche-check sa kanila? Ang dami-dami nila dyan.
Dahil ngayon sa boses ng bayan, baka marinig nila ngayon.
Ang akala ko, regular employee ang trato sa inyo. Ibig sabihin, wala lang kayo. Eh, paano pag nadisgrasya kayo? Eh, di wala na lang. Tapos ang laki-laki ng kinikita nila. Hindi ba pwede yan? Kailangan ma-regulate yan ngayon.
Tama. At manawagan tayo na kung saan malamang maraming nanonood ngayon, mga mambabatas, at utusan din o gumawa ng magandang batas sa L T F R B para ma-regulate at ma-check nila kung tama ba ang mga benepisyo nyo o yung mga karapatan nyo na nasa batas.
So wala silang karapatan magreklamo.
Meron. Hindi naman pinagbabawal magreklamo eh.
Pero wala lang silang laban kasi hindi sila tinatratong
Maaaring ganon kasi nga, wala silang boses.
mahirap yan. Mahirap yan.
Kaya ngayon sila nandito sa programa para lumakas ang inyong boses. Di ba?
Hindi ako papayag dyan.
Ngayon, gagamitin natin yung programa para matulungan ang inyong problema. Sa pamamagitan ni Rendon Labador. Ayan, at nandito tayo ngayon.
Ngayon ko lang nalaman yan eh. Kung alam ko na matagal na yan, hindi, hindi ako papayag. Hindi ako papayag.
Dapat lang.
Pupuntahan ko yung mga ano, government uh, officials natin. Hindi ako papayag ng ganyan. Ang dami-daming riders eh.
Narinig niyo.
Sobrang dami, kaya nila punin yung circle eh.
Tama. Tama. Daang libo.
Ano? Pumunta kaya tayo, lahat, Food Panda, lahat ng riders, Grab, pati ano, punta kaya tayo doon.
Gagawa rin tayo ng transportation strike.
Hindi strike. Makikiusap lang tayo ng maayos para marinig yung boses ng bayan.
Mananawagan tayo.
Ano? Comment nyo dito guys kung gusto nyong gawin to. Hindi ako papayag na grabe, ang liit lang kinikita nila tapos hindi mo pabibigyan ng benefits. Grabe naman yun.
Binawasan pa. Binawasan pa.
Binawasan ka pa. Walang puso. Hindi ba pwede yan?
Nadudurog na yung puso ko eh.
Kailangan natin magsalita. Kailangan natin magkaisa. Yun. Salamat, brother.
Magkaisa lahat. Magkaisa lahat ng mga riders.
Email nyo kami sa sumbungan ng Pilipinas at gmail dot com lang. Hindi na namin papayagan yan.
Hindi.
Okay, okay. Anong, tapos, anong, anong sabi ng ano, Lalamove?
Actually, hindi naman namin ma, ano yan eh, ma-i-release sa kanila eh. Sasabihin na, wala lang, kahit mag-post kami, magsabi kami, hindi rin naman nila kami pakikinggan.
Wala kayong magagawa, ano?
Opo, dahil patakaran nila yung kumpanya nila yun.
Ilan ang, ilan, eh di, ilan ba ang Lalamove drivers ngayon? Tawagin ang kanilang pansin na dapat may nag-regulate sa kanila eh. Di ba?
Yes po.
Ah, bro, kumusta? Ano ang may tutulong ng isang Rendon Labador sa'yo ngayon? Ano reklamo mo?
Ay, magandang hapon po, ako si Jayco, isang Lalamove.
Ano, ano, ano? Hindi, huwag mo sabihin yung totoo mong pangalan. Anong, ano mo? Anong pangalan?
Ah, pangalan ko si Jan.
Jan. Okay, Jan, ano ang reklamo mo?
Ah, reklamo ko po sana yung ah, patakaran ni Lalamove.
Patakaran ng Lalamove. Anong ginawa ng Lalamove sa inyo?
Yes. Actually, wala naman siyang ginawa, pero wala rin siyang ginagawa. What I mean is yung rate, walang ginawa masama.
Walang ano, walang wala namang ginagawa masama si Lalamove. Pero walang ginagawa.
Opo, pero wala din ginagawang maganda.
Sige, paliwanag mo nga.
Kasi halimbawa, ah, Navotas po.
Tiga saan ka pala? Navotas.
Navotas.
Isa kang Lalamove driver. Ilang taon ka na?
Yes po, rider po. Actually, mga nasa six months na po.
Six months na.
Pero dati na akong Lalamove rider.
Okay, ilan ang anak, asawa?
Ah, isa po ang asawa.
Ay, ilan, ilan ang anak pala?
<laughs> Isa po asawa.
Isa lang asawa?
Ah, dalawa anak, dalawa anak.
Ilan ang anak? Dalawang anak, okay. Maayos naman ang pamumuhay.
Yes po. Ah, ah, sakto naman.
Okay. O, magpapasko pa naman, okay naman.
Oo nga po eh. Bali, nawalan ako ng work ah, sa opisina kaya nagbalik Lalamove po ako. Almost sa uh, nag-oopisina po.
Okay. Anong dating trabaho?
Yes po.
Nag-opisina. Okay.
Then, nawalan ako ng trabaho, nagbalik Lalamove po ako.
Okay.
Almost three months po akong full-time. Every day po, walang mintis. May mintis man mga ilang araw.
Okay. Okay.
Then, na-realize ko na meron palang ano, meron palang hindi magandang patakaran si Lalamove.
May hindi magandang patakaran ang Lalamove.
Yes po.
Ano yon?
Halimbawa na lang dito sa pababa ng pababa yung uh, fare matrix namin.
Pababa ng pababa yung fare matrix ninyo. Oh.
Yes po. Hindi na po kasi ganun kalakas, kaganda. Lalo, lalo na yung mga malayo ang biyahe.
Okay.
Kung dati, uh,
Dati, magkano kinikita ninyo?
dati kikita ka ng mga two thousand, mga two thousand five.
Dati, two thousand per day.
Yes po.
Ngayon,
Siguro kung ano, maghapon, magdamag, kikita ka pa rin naman. Kaso, yung sulit ng pagod mo, hindi na akma dun sa kikitain mo. Kung gusto mong habulin yung ganong kita,
kikita na eh. Mag, dati, two thousand per day.
mm, siguro mga average, one five, mm, one thousand.
Ngayon, magkano? Average. Ah! Ibig sabihin dati, two thousand ang kinikita mo. Ngayon, one five na lang.
Mm. Ah.
Okay, biglang bumaba.
Mas mababa pa doon. Kung gusto mong habulin yung dati mong kinikita, magtatrabaho ka na mas dodoble yung kayod mo, dodoble.
Hindi, totoo ka, kayod ka talaga, di ba? Papasensya na, brother, medyo paos ako ha.
Ah.
Paos ang boses ng bayan, pero alam mo naman, pag may humingi ng tulong, kahit may sakit ang inyong Rendon Labador, iboboses ko pa rin kayo.
Oh. Maraming salamat po.
Okay, okay, anong, tapos, anong, anong sabi ng, ano, Lalamove?
Actually, hindi naman namin ma, ano yan eh, ma-i-raise sa kanila eh. Sasabihin na, wala lang, kahit mag-post kami, magsabi kami, hindi rin naman nila kami pakikinggan.
Wala kayong magagawa, no?
Opo, dahil patakaran nila yun, kumpanya nila yun.
Ilan ang, uh, ilan, eh di, ilan ba ang Lalamove drivers ngayon?
Ah, hindi ko mabilang. Siguro nasa ano, nasa...
Ang dami, no? Ba't ikaw lang ang nagrereklamo?
Marami hong nagrereklamo dyan. Ilan-ilan, nagpo-post, yung mga kapwa rider.
Yung mga groups.
Pag nagkikita kami, eh ganito sila, alam mo, ganyan.
Oh. Oh. Eh, ba't hindi kayo nagrereklamo sa ano, opisina nila o sa ano?
Eh. Ah, ah, number one, number one po dyan, wala po kaming uh, grupo o union, yung legit na union namin na makapag-raise kung sakali may uh, gusto kaming ilapit sa Lalamove.
Oo.
Parang kanya-kanya lang eh. Walang, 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 li, walang legit na grupo na mag, uh, ano, magtataguyod ng mga concerns namin.
Nako, hindi. Okay, ano pa ang ano, ano pa ang uh, problema ninyo sa Lalamove? Kung sakaling nanonood ang Lalamove ngayon, kawawa naman yung mga riders natin na nagtatrabaho lang, na nagsusurvive lang, lalo na Pasko po ngayon. Baka meron naman tayong uh, magagawa para sa kanila. Ano pa ang reklamo mo?
Ang number one concern po is yung fare matrix, base fare po na tinanggal po sa ilang karamihan ng ano, drop, drop off at saka ano po, pick up location.
Oh.
That, yes po.
Wala nang base fare. Kasi yung base fare, pagkakaintindi ko, yan yung uh, pag may nakuha kay kliyente, meron na agad standard na wala yon.
Automatic standard na. Opo.
Mas piling-piling lugar na lang ang meron.
Nawala po. Yes po.
Bakit?
Ah, ang ang dahilan diyan ni Lalamove is uh, tawag doon uh, smart ano po, smart booking na tinatawag.
Oh.
Mas pinapalakas nila yung ibang lugar na walang uh, base fare, unlike doon sa ano sa ibang lugar na may base fare. So kung yung mahina yung ano, mahina yung lugar sa mga bookings po, doon sila naglalagay ng mga base fare po.
Okay. So may ganun sila.
Ang tinawag nilang smart, ah, smart booking po yung tawag doon.
Mhm. Ano pa to?
Ala,
Ah, kapag nag-a-adjust yung uh, Lalamove, meron ba silang announcement? May pinagdadaan na bang proseso yan?
actually, hindi naman siya an- announcement eh. Kasi dapat y- i-announce yun publicly. Ang na-announce lang yun sa mga customers and drivers sa in-app ano po, in-app banner po na lumalabas na ganun, may ganun po. Wala siya sa ano sa Facebook nila. Hindi hindi wala sila sa marketing ma, sa marketing materials nila wala.
Ganon.
Sa ano lang po sa in-app na ano.
Grabe, no? Ah, ano pa ang, ano pa reklamo? Sige, ano?
Base base fare po saka po yung uh,
Anong pinakamatindi?
ano po yung fare matrix po.
Yun talaga ang reklamo ninyo.
Yes po. Dahil dahil dati ang fare matrix namin uh, seven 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 pesos point fifty.
Okay?
That ngayon po uh, nag-average na lang po ng five point fifty.
Okay. So, o anong ano, sige.
So ang, ang laki po ng ano.
Bilang ikaw ang nagre-representa ng mga lahat ng mga Lalamove drivers na hindi maisabi ang kanilang mga hinanaing, ano ang pakiusap mo ngayon sa Lalamove? At alam kong nanonood sila. Actually, bro, hindi lang Lalamove ang mayroong problema ng ganyan, ha? Ang daming application, yung nakausap ko dati, Food Panda, et cetera, et cetera. Ang dami niyan. Tawagin ang kanilang pansin na dapat may nagre-regulate sa kanila eh.
Yes po.
Diba?
Actually parang wala po yata nagre-regulate sa kanila eh.
Imbis kasi, dapat kasi itong mga apps na to, makatulong eh. Yun ang goal eh. Alam ko naman. Pero, hindi ko alam kung ba, paano nila na-implement yung mga ganyan na, siyempre, apektado kayo eh. Kayo yung mga riders, kawawa, ang dami niyo eh.
Base sa pagsasaliksik ko, uh, ang mga katulad naming rider sa mga ganyang kumpanya ay independent contractor ang tawag sa amin, which is hindi kami saklaw ng uh, labor code po.
Okay. Hindi kayo saklaw ng labor code.
Yes, siguro kaya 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 hindi kaya hindi po nila mapakialaman ang mga patakaran nila Lalamove ng
O ngayon, gagawin kong ano yan. Hindi, gagawa tayo ng batas para mapakialaman yan. Mahal ko ang Pilipino. Hindi naman pwedeng excuse yan eh, na eh, foreign or something na independent. Paano yun? Eh di aapihin yung mga maliliit na mga empleyado natin, yung mga kababayan natin. Okay lang ba yun? Ito, mananawagan po ako sa mga kongresista, sa mga nakakataas, yung may kapangyarihan. Hindi ba natin pwedeng ma-regulate ito? Okay lang na independent eh, kaso naapektuhan yung mga mamamayan natin eh. Sila yung bumubuhay eh. Alam mo ba, ang laki ng contribution ninyo?
ambag namin, lalo na ng pandemic po.
Di ba? Food Panda, lalo nung pandemic, walang, walang pwedeng uh, mapag, pag, papadeliver ka, walang may gusto.
Yes po.
Kayo yung hero eh.
Yes.
Dapat kayo yung inaangat, kayo yung pinaprioritize. O ano ang uh, panawagan mo sa Food Panda ngayon?
Sa Lalamove po.
Ay, Lalamove pala, sorry. Okay.
Ang panawagan ko po, ang panawagan ko po sa Lalamove, mas kampihan niyo po yung mga delivery partners niyo po kasi Tawag nyo delivery partners eh.
Kasi nung nakaraan, may naka, ano din eh. Okay.
Pero kami yung masyado nyong ginigipit, ah, binabarat po. Mas kinakampihan nyo yung mga customers ninyo. Mas, mas binibigyan nyo po ng pansin, ng ah, pabor yung mga customers nyo. Eh paano naman po yung mga delivery riders nyo? Bigyan nyo rin naman po kami ng ah, konsiderasyon, ah, bigyan nyo po kami ng pabor na ah, pabor sa amin.
Oo, kasi hindi.
Lalo na yung mga ano, lalo na po yung ah, insurance. Ah, wala po kaming insurance. May, wala po.
Ah, wala kang insurance.
Pag na
Paano pag may na-aksidente kayo, nasagasaan ka o na...
minsan, magbibigay sila, ah, twenty thousand, fifty thousand. Noong nakaraan lang po, December five, may Lalamove rider po kami na naaksidente sa kasamang palad ay nawala yung buhay. Nagbigay naman po sila ng fifty thousand.
Nako.
Hindi ko po alam kung tama na yun or akma yun. Pero okay na rin, pasalamat na rin. Pero maraming riders po dyan na na-aksidente, nababalian ng buto, na hindi nakakakuha sa Lalamove. Kaya panawagan ko sa mga delivery riders dyan na may reklamo, lumapit na lang po kayo dito kay uh, Sir Rendon para nang sa ganun, mapalakas pa yung boses natin. Mas matulungan tayo ni Sir Rendon.
Yun, maraming salamat brother sa katapangan mo na pumunta rito, nag-effort ka pa, tapos uh, ibinoses mo yung makasamahan mo. Guys, kasi, eto ah, nananawagan po ako sa lahat ng Pilipino, taong bayan na ano, umpisahan natin magsalita. Huwag kayong matakot kasi kung hindi tayo magsasalita, hindi rin nila alam yung mga hinanaing ninyo natin. Tayo, kayo ang buhay nila. Hindi lang naman kliyente. Nakakatulong din yun, napapaboran mo yung client. Pero mas importante yung nagtatrabaho para sa atin. Eh. Bilang business owner, ramdam ko sila. Dapat sila yung inuuna, sila yung pinaprioritize. Alam mo, ang daming, ang daming,
Kaya, kaya rin maraming takot na magboses dahil din sa kapwa rider namin na kesyo pag nag-post kami, nagreklamo kami, sasabihan ng mga kapwa rider, konting ano lang, iyakan ng iyak, konting ano lang, hirap lang, iyak, iyak, iyakan ng iyak. Eh paano naman yung ano, yung hirap na tinitiis ng mga ano, nahihirapan talaga sa mga dito sa Lalamove. Nagtitiis lang yan, nagtitiis lang kami dahil no choice eh. Walang ano eh. Pero hindi, hindi sapat yung pagtitiis namin para samantalahin kami ng kumpanya. Dapat meron talagang mag-, may magandang mangyari talaga sa ano. Kasi pag may nagrereklamo kami, umalis ka na lang dyan sa Lalamove. Hindi naman sapat na dahilan yung umalis ka na lang eh. Eh ito yung, paano yung ibang nagtitiis?
paano yung iba, di ba?
Paano yung ano, walang ibang mapuntahan? Ito lang yung hanap buhay nila. Magpapaalipin na lang ba sila?
Yun nga, dapat ano, uh, let's practice na magsalita for our rights. Kasi, ayun ang hirap sa Pilipino eh, di ba? Uh, dapat lahat ng negosyo na nandito sa Pilipinas, maging patas tayo, lalo na yung apps. Kasi parami pa ng parami yan, madadagdagan pa yan. So sana, merong isang tao sa gobyerno na mag-push Na ma-regulate yung mga yan kasi kawawa yung mga riders, nadisgrasya ka. Saan ka tatakbo? Eh, magkano lang naman yung kinikita nila. Di ba?
Sa mga kapwa rider ko dyan na maraming reklamo, saka sa mga kapwa rider ko dyan na nagagaling-galingan, alam kong hindi nyo alam na independent contractor po kayo ang tawag sa atin. Hindi tayo saklaw ng batas ng uh, labor code. Kaya yan, uh, sana malaman nyo yan na dapat magreklamo tayo. Dapat uh, hingin natin yung ano, hingin natin yung uh, nararapat para sa atin.
Maraming salamat, brother. Gagawin ko ang lahat para maiboses kayo. Ayun lang naman yung kaya natin kasi katulad ninyo, simpleng mamamayan lang din tayo at ginagawa, ginagamit ko lang ang platform ko para makatulong kahit papano, kahit maiboses, maipost, diba? Uh, gagawa kami ng way kasama ng team ng Boses ng Bayan, kasama si Attorney Ace, na ilapit yung mga uh, hinanaing ninyo sa mga taong may puso rin na willing tumulong. Alam ko, marami naman dyan sa gobyerno na uh, baka lang hindi nyo naririnig yung mga problema. Eto na, nagsasalita na po sila, Lalamove, Foodpanda, lahat po ng apps, marami pong ganyan. Uh, brother, maraming maraming salamat. Nice meeting you.
Maraming,
Uh, napakatapang mo.
maraming salamat po.
Ikaw ang dapat tularan. Huwag kayong matatakot.
Tama lang po yung ano, punta ko dito.
Nandito ako. Nandito ang Kuya Rendon ninyo. Ipaglalaban ko kayo. Salamat, brother.
Salamat.
Ayun.